Isa po sa mga dahilan kung bakit bumabaha sa daan tuwing umuulan ay ang pagiging barado ng mga drainage at kanal dahil sa tambak na basura. Isang problemang hanggang ngayon ay pilit sinosolusyonan ng gobyerno pero hirap na maisakatuparan dahil na rin sa kawalan ng disiplina ng ilan pagdating sa pagtatapon ng kanilang basura. Buti na lang po at may mga ilang concerned citizens na gumagawa ng paraan para problema sa baha ay mabawasan. Tulad na lang po ng content creators mula sa GenSan na Kabotax T V na ang main content ay ang paglilinis ng kapaligiran gaya ng baradong kanal at drainage. Live po mula GenSan, makakwentuhan po natin ang Kabotax T V team. Hi guys!
Hello po. Hello po.
Hi! Welcome to Kada Umaga!
<laughs>
Bati po muna kayo at magpakilala na rin kayo sa ating mga kada.
Ah, ako po pala si Jeric Paul Galan.
At ako naman po si Leo Arbolida. At ako naman po si Christian Jude Lombat.
Ako naman po si Justin Padilla po.
Ako na naman po si Carlo Lori.
At ako po si Razel May Galan. Kami po ang Kabotax T V.
Yes! Maraming salamat sa inyo, Kabotax T V. Kailan nyo ba sinimulan itong movement ninyo ng paglilinis ng kapaligiran?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, kami po pala ang Kabotax T V from General Santos City. Ah, nagsimula po pala ang aming paglilinis dito sa General Santos City noong March thirty, twenty twenty-five hanggat nagtuloy-tuloy na po bilang content creator at marami ding nakaka-appreciate sa aming mga ginagawa.
Mm-hmm. Bakit nyo ba ito sinimulan dyan sa GenSan? Ano ba nangyari na nag-udyok sa inyong linisin ang inyong mga kanal at mga drainage na wala naman nag-uutos sa inyo?
Ah, naisipan na po namin na maglinis kasi na inspire po kami sa ibang vlogger na ganitong content na aming mga ginagawa dahil nakakatulong po kami sa aming lugar at dahil di lang dyan, kami din yung nakakasilbing inspiration sa ibang kabataan o halimbawa na sila lang ang content kung aming ginagawa, kundi tulong na rin to sa malinis na aming lugar. Di lang dito sa GenSan, kundi sa iba't iba pang mga lugar sa susunod.
Ah, mula nang ginawa nyo ba to, nakita nyo na yung pagbabago dyan sa lugar ninyo?
Yes
So yes
Yes po.
po, ma'am.
po.
Yes po, ma'am.
Anong klase mga pagbabago na yung mga na-observe ninyo, na-obserbahan ninyo?
Na, ma- unti-unti na po siyang mga nalilinis.
Mhm. Ah, ganong araw-araw nyo ba ito ginagawa?
Ah,
Ilang oras sa isang araw?
ah, araw-araw po namin itong ginagawa tuwing tanghali po, ah, mga three hours po ata.
Three hours.
Ginagawa po namin.
Kayong anim lang talaga ang kasama, ang kasama dito sa grupong ito?
Ah, bali, apat po kami, ma'am. Ah, may dalawa pong nagsali nga na-inspire sa amin kaya sumama po sila sa amin.
Mhm. Ah, ano-anong mga lugar ang nililinisan ninyo at ano-anong mga basura na yung mga nakita nyo doon?
Ah, mga drainage, kanal, mga basura, iba pa.
Aha. Ah, nung mga nakaraang linggo, matindi ang naging pagbabaha dahil sa mga bagyong dumating sa ating bansa. Kamusta ang General City noong mga oras na yon, ang GenSan?
Ah, ma- marami ding baradong drainage mga, ah, ma'am. Ah, ni- ah, agad namin nilinisin yan pag nung umuulan.
Oo po.
Tuwing umuulan, nag-rescue agad kami sa mga drainage, ma'am.
Meron po.
Nag-rescue kayo. Marami rin bang baha dyan sa GenSan nung mga...
Yes po, ma'am.
Yes po, yes po.
Oo. At dahil sa inyong mga naging paglilinis, mga linis, ah, activities ninyo, nakita nyo ba na nakakagawa ito ng diferensya sa pagbabaha?
Yes, yes po, ma'am.
Yes po, ma'am.
Mga baradong.
Wala nang baha?
Wala na po.
Ah, hindi na po kaya masyado, ma'am. Hindi po na yan masyado.
Mhm. Ah, ano ang hirap na na, na, na-experience ninyo sa mga paglilinis na ginagawa ninyo?
Wala na.
Ano yung pinakamahirap?
Yung kanal po, ma'am. Yung marami po siyang patay nga.
Kasi maraming ano, maraming mga patay, na puso, mga hayop po, iba, iba't ibang as, mga hayop.
Aha. Eh, saan nyo tinatambak yung mga basurang tinatanggal ninyo sa mga kanal?
Ah,
Kuha ng basura po, ma'am.
Saan?
na, meron pong kinukuha sa amin, ma'am. At dadalhin po namin sa aming purok at may nakukuha po doon sa aming ginalalagyan ng basura.
Mhm.
Kinakulik po ng barangay.
Nagkaroon na ba ng pagkakataon na, ah, ang safety naman ninyo ang, ah, nakataya dahil sa mga activities na ginagawa ninyong paglilinis?
Wala pa naman po.
Hindi pa naman po.
Aha. Wala pa naman kayo na-experience na injuries or accidents katulad ng halimbawa, eh, minsan kasi pag naglilinis ka, especially ng kanal, ah, hindi mo nakikita yung tinatapakan nyo, di ba?
Meron na ba kayo na-experience na aksidente or injury?
Wala pa, ma'am.
Hindi pa po namin na-experience yan, ma'am.
Mhm. Ano magiging ano mga nagiging reaksyon ng mga tao sa ginagawa ninyo? Ah, meron bang mga kumukontra na sinasabing, "Ay naku, for the content lang 'to." Anong response niyo sa mga gano'ng mga klaseng komento?
Pinapabayaan lang po namin, ma'am.
Mhm.
Hindi lang po namin pinapansin yung mga gumaganyan sa amin kasi hindi naman, kilala po namin yung sarili namin, ma'am eh.
Dito. Yes po, ma'am.
Mhm. Papaano kayo kumikita ng ano, ng pangkabuhayan ninyo kung ito ang ginagawa ninyo sa araw-araw? Eh, alam naman natin na ginagawa ninyo ito dahil nagmamalasakit lang kayo, ito'y kawang-gawa ninyo. Eh, papaano naman ang inyong mga pangangailangan?
Ang mga ano po, ah...
Every morning po kasi ma'am, ah, nagta- may nagdi-deliver po sila ng mga pagkain. Tap kasi po may yung tanghali po kasi yun po yung ah, nag ano kami naglilinis.
Mhm.
Oo, yun po yung time namin. Binibigyan po namin ng time yung paglilinis namin at saka yung trabaho namin, ganun po.
Ayun. So parang, ah, nagtatrabaho kayo at ginagawa ninyo 'tong, ah, pagkakawang-gawa ninyo kapag tanghali.
Yes po.
Wow, nice. Anong pakiramdam na nakakatulong kayo sa inyong komunidad?
Sobrang saya po.
Saya po, ma'am.
Sobrang saya po.
Masaya po, ma'am.
Eh, hanggang kailan niyo 'to gagawin? Kasi alam naman natin na, ah, yung ginagawa ninyo, eh, mae-erase lahat kung ang mga taong nasa paligid ay hindi mag-practice ng disiplina, 'di ba, sa pagtatapon sa sa tamang lugar.
Yes po.
Ah, gumagawa rin ba kayo ng, ah, paraan para naman yung mga kasama ninyo diyan sa inyong community, eh, magmalasakit din at magtapon sa tamang lugar ng kanilang mga basura?
Oo po.
Tubang, tubang.
<laughs> Yun nga po sana yung hiling namin sa dito sa amin sa GenSan na sana maging ano din po sila na wag magtapon ng mga basura, mga kahit ano po kasi yan po kasi nagdadala ng mga baha eh.
'Di
Mga baradong kanal, ganun.
Tama sa tama, sa kanila rin babalik yun.
Yes po.
Kaya ano na la ano ba ang ano, ang pinakamalaking pangarap ng Kabotax T V? Anong gusto ninyong ma-achieve sana?
Ang pangarap po namin, ah, ma- ma- malinis na sa kapaligiran at makapunta kami sa iba't iba pang lugar.
Para makatulong
Tama.
Makato.
din po kami sa mga nababahaan po.
Tama. Napa napakaganda nitong ginagawa ninyo. Ah, napakaganda ninyong ehemplo sa iba pang mga kabataan. Kaya bakit hindi nyo ka- kausapin ang mga kaedad ninyo na tumulong sa pamamagitan kung hindi sila makapaglinis, eh makapagtapon naman sila ng basura sa tamang lugar. Go ahead. Pwedeng sa ano, pwedeng Bisaya, ah.
Ay po, okay po.
<laughs>
Kasi nabubulol po kasi yung kasama ko sa pagtagalog eh.
Oo nga, parang hir- correct. Maybe, meron naman akong translator dito. Via, halika nga rito, V. Kasi parang nahirapan sila magtagalog.
<laughs> Nahirapan talaga kami sa lisod kami.
Taga-GenSan kasi sila.
Ay, taga GenSan sila. Hello po.
Oh, kausapin mo nga, Via. Akala nyo ha, meron kaming Bisaya dito, Day.
Oh, ayan. Ano pa yung gusto mong tanungin, Mama P?
Tanong mo kung ano yung, ano, sabihin mo sa kanila na payuhan nila ang iba pang kabataan.
Ayan, oo. Unsa man ninyohang ma-advise sa mga batan-on karon na pwede ninyo ingon sa ilaha sa atong mga kababayan?
Ako, ay, ikaw, ikaw.
Sige, sige, sige na.
Ako, sa, para sa presa ko kay Dad, sa mga kabataan dra, kung wala mo ginabuhat sa inyo, ha, pwede mo mo join or mo sabay sa mua para mahilo na to ning GenSan para dili jud kuan kanang baho nun.
Ayan.
Ano to?
So sabi nila mga kada na sa mga ah, kabataan na same age sa kanila na gustong tumulong at sumali para magtulungan at maiwasan yung baha sa GenSan, ah, sumali lang daw sa kanila.
Mm. Mm-hmm.
Asa, asa man mo pwede i-follow or ma-message online?
Pwede din po sa Kabutax kasi nakikita din po namin kung sino po yung nagmi-message.
Ayun. So, doon lang daw kayo mag-message mga kada sa Kabotax. Ayun. So, sa mga gusto ngang tumulong dyan, message lang kayo doon at sumali na kayo mga kada sa mga kaedad nila.
Oo.
And ayun, napa may gusto iingon?
Facebook page, TikTok mo.
Ah, yung ano po, ah, ang
Bisaya ako.
gusto po namin na i-follow nila yung, ah, TikTok namin at saka yung YouTube at saka yung Facebook po.
Ayan.
Yun lang po.
Ayan, okay. Ayan, lumabas sa screen yung mga kada yung social media page nila. Follow nyo na po yun. Kaya kung gusto niyo pong sumali again at magtulungan kayo, lalo na dyan sa mga taga GenSan, mag-message lang po kayo dun sa lumabas sa screen kanina social media. Ayan.
At ano ba ang kanilang final message para sa lahat ng mga kababayan natin tungkol sa pagpa- pagtatapon ng basura, tungkol sa pagpapanatili ng kalinisan, para hindi tayo binabaha maya't maya na lamang.
Oo, unsa man inyong mga last ma-message para sa atong mga kababayan na dili na ta makaiwas na ta sa mga baha, unsa man yung gusto iingon?
Ah, uh, uh, maingon sa diri sa GenSan nga ang ilang basura eh, eh tapon lang po sa tamang lalagyan o sana magtul ah, sana magtulong-tulong naman po at tayo naman po ang naapektuhan sa baha.
Tama. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Daghang salamat, Kabotax T V.
Daghang salamat.
Salamat po.
Thank you so
Diba?
Salamat po.
Padayon mo.
Napakagaling nyo. Diba?
Pad padayon Mama P is ah, patuloy kayo, padayon.
Padayon.
Ayan.
Yo.
Maraming salamat. God bless you guys.
God
<laughs> God
Maraming
bless you po,
bless
salamat,
ma'am. Thank you
po.
daghang salamat.
so much po.
Bye-bye.
Bye.
Ingat kayo ha.
Amping.
O, mga kada, thank you, V.
Ayan. You're welcome, Mama P.
<laughs> At mga kada, ang paglilinis mo ng kapaligiran ay hindi responsibilidad lang ng ilan.
<laughs>
Obligasyon nating lahat na pangalagaan ang ating paligid dahil sa huli ay tayo rin ang mahihirapan kapag ito ay ating pinabayaan.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.